Ipina-autopsy na ng lokal na pamahalaan ang bangkay ng dalawa katao na nasawi sa illegal banlas mining site sa Tampakan, South Cotabato. Ayon kay Tampakan Mayor Leonard Escobillo, masusi kasing imbestigahan ng LGU ang pagkasawi ng mga biktima kamakalawa ng hapon. Dagdag ni Escobillo, kiniklaim kasi ng pamilya na ang mga biktima ay nalunod habang tumatawid sa baha kasunod ng malakas na buhos ng ulan na siya ring lumabas sa investigasyon ng PNP. Pero ayon sa alkalde, may mga report din sa komunidad na ang mga biktima ay nag-ooperate ng mga sluice boxes. Paliwanag pa ng alkalde, sila yung mga nasa baba ng mining area na naghihintay ng baha na pinapadaan sa sluice boxes ang putik para ma-screen. Matapos makatanggap ng report na may nabaon sa illegal mining area, nag-dispatch ng mga rescuer ang PNP at LGU sa illegal banlas mining area sa Barangay Pulabato. Kaya lang ayon kay Escobillo, nakuha na ng mga mamamayan ang bangkay ng mga ito nang dumating ang mga rescuer.
Sige, sabihin natin nalunod kasi yun ang sabi ng pamilya eh, nalunod eh. Pero based kasi sa experience din namin, pag bumabaha, yun yung time na dumadami ang tao doon sa mga sluice boxes. Kasi gusto nila makuha yung baha na doon dadaan sa sluice box nila. So, siyempre, sa isip ko, bakit mong sabihin na nag-illegal mine ka? Diba? Sabihin mo na lang nalunod ka para walang problema.
Si Tampakan Mayor Leonard Escobillo. Kinilala naman ng Tampakan PNP ang mga nasawing biktima na sina Richard Sumali, 31 anyos na taga-barangay Sinapulan, Columbio, Sultan Kudarat, at bayaw nitong si John Ray Samling, 35 anyos, taga-barangay Danlag, Tampakan, pawang mga magsasaka. Ruel Osano, NDBC Bida Balita.